Nabenta na yon eh. <clears throat> ten thousand yon eh.
Eh, maganda naman pwesto yun, eh, kabilaan yun, purpose.
Ah, tsaka tabi ng ano yun eh. Tabi ng L R T yun eh. Sayang nga lang eh, hindi nagkaroon ng istasyon dyan eh.
Gawa na ba yon? Gawa na ba yung release na yon?
Eh, dyan sa atin.
May tulay na?
Sa atin? Dito sa atin yung L R T?
Ah,
Tagal na. Hanggang ano, hanggang Malolos tapos na. Mula Malolos hanggang Marilao, hanggang Marilao, tapos na. <clears throat> Pagdating ng Meycauayan hanggang Monumento, yun, hindi pa, mga paa pa lang ang yari. Siguro ano yan eh, parte-parte ba? Yung halimbawa, parteng Bocaue, iba ang kontrata, ang kontraktor. Parteng Balagtas, iba ang kontraktor. Kaya hindi sabay-sabay natapos. Malolos tapos na, Balagtas may ano na eh, may istasyon na. Ang ang Duhat matatapos na, ang Marilao sa S M, S M yung isang istasyon. Yung sa S M matatapos na rin. Yung sa Meycauayan lang hanggang Monumento. Divisoria yung ano na yan, eh, L R T na yan. Pag-iis.
Nagkagaya-gaya sa motor, ano?
Oo nga.